Nalilito ka ba kung ano yung gagawin mong Reels? Mahaba or maiksing Reels video lang? Kasi nga, iba't iba ang komento ng bawat nag-tutorial. Well guys, kung ikaw ay hindi pa monetize, ito lang ang isipin mo guys, ang hinahabol mo ay minutes of views, di ba? Okay, mas okay po talaga na i-maximize mo, ubusin mo yung ninety seconds na binigay po sa inyo para mas madali nyo po makuha yung sixty K minutes views kasi one and a half minutes din po yun. So, mas mabuti pa ganun. Pero syempre, gandahan nyo din yung ginawa nyong Reels para ubusin or panoorin nila ng buo yung video mo. Ngayon, kung ikaw ay monetize na, mas maganda din na maiksi yung video mo kasi wala ka na bang hinahabol na minutes views. Ang hinahabol mo na dito ay views. Alam naman natin na ang earnings ngayon ay per views na po siya. Pero nakadepende pa rin yan sa inyo. Depende po kung ano po yung content nyo or topic nyo. Karamihan kasi tutorial, pag tutorial mahaba talaga, katulad sa akin guys, kahit na hindi na ako naghahabol ng sixty K minutes views, mahaba pa rin yung video ko kasi kailangan kong ipaliwanag. Sana may natutunan, please share this video and follow mo ko for more tips.